Isang malaking pagbabago ang maaaring maganap sa loob ng simbahang Katoliko. Sa edad na 88 years old, si Pope Francis ay patuloy na humaharap sa mga seryosong isyong pangkalusugan. At dahil dito, lumalakas ang usapan tungkol sa kung sino ang maaaring humalili sa kanya bilang pinuno ng simbahan. Isa sa mga pinakamatibay na kandidato, isang Pilipino, si Cardinal Luis Antonio Tagle, isang kilalang progresibong lider ng simbahan na may malawak na impluwensya sa Vatican. Maaari ba siyang maging unang Asyanong Santo Papa? Ano ang kanyang paniniwala at paano niya mababago ang direksyon ng simbahang Katoliko? Alamin natin ang buong kwento. Ito ang Kaalaman Studios. Huwag pa rin kalimutang i-like, share, comment at subscribe at i-click ang notification bell para sa mga bagong kaalaman. Nitong nakaraan lamang, isinugod sa ospital si Pope Francis dahil sa bronchitis. Makalipas ang ilang araw, kinumpirma ng Vatican na siya ay mayroong double pneumonia, isang malubhang impeksyon sa baga, kasabay ng isang polymicrobial infection. Dahil dito, kinakailangan niya ng complex therapeutic treatment upang masiguro ang kanyang paggaling. Bagamat siya ay nananatiling alerto at tumutugon sa gamutan, hindi maikakaila na sa kanyang edad, ang bawat seryosong karamdaman ay maaaring maging isang indikasyon ng nalalapit na pagtatapos ng kanyang pananungkulan. Sa kasaysayan ng simbahan, may dalawang paraan lamang kung kailan nagkakaroon ng Santo Papa. Kapag ang kasalukuyang Papa ay nasawi o kusang nagbitiw. At sa lumalalang kondisyon ni Pope Francis, naghahanda ang Vatican para sa posibleng pagpapalit ng liderato. Paano nga ba pinipili ang susunod na Santo Papa? Kapag mayroong bakante sa posisyon ng Santo Papa, ang College of Cardinals ang bumubuo ng espesyal na pagpupulong na tinatawag na conclave. Ginaganap ito sa loob ng Sistine Chapel sa Vatican kung saan mahigpit na binabantayan ang buong proseso upang matiyak ang pagiging patas at lihim ng pagboto. Tanging mga kardinal na wala pang 80 years old ang maaaring bumoto at kinakailangang makuha ng isang kandidato ang 2/3 boto upang maiproklama bilang bagong Santo Papa. Ang pagboto ay isinasagawa ng paulit-ulit hanggang sa may isang kandidatong malinaw na nagkamit ng suporta ng karamihan. Ngunit sino nga ba si Cardinal Luis Antonio Tagle? Bakit siya isa sa itinuturing na pinakamatibay na kandidato para maging Santo Papa? Si Cardinal Tagle ay ipinanganak noong June 21, 1957 sa Maynila. Sa kanyang kabataan, ipinakita na niya ang malalim na pananampalataya at malasakit sa kapwa. Noong 1982, siya ay naordinahan bilang pari at kalaunan ay nagtapos ng doctorate sa theology mula sa Pontifical Gregorian University sa Rome, isang prestihiyosong paaralan sa larangan ng pag-aaral ng simbahang Katoliko. Noong 2001, siya ay naging obispo ng Imus, Cavite, kung saan ipinakita niya ang kanyang malasakit sa mahihirap at marginalized communities. Ngunit noong 2011, nang siya ay hinirang bilang arsobispo ng Maynila, lalo siyang nakilala sa buong mundo. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, itinaguyod niya ang mga adbokasiya para sa social justice, human dignity at pagtulong sa mga mahihirap.
Ano nga bang impluwensya ni Cardinal Tagle sa Vatican? Noong 2012, itinaas ni Pope Benedict XVI si Tagle bilang isang kardinal at dito nagsimula ang kanyang malalim na papel sa Vatican. Ngunit ang kanyang pinakamalaking hakbang patungo sa pandaigdigang liderato ay noong 2019, nang italaga siya ni Pope Francis bilang prefect ng Congregation for the Evangelization of Peoples, isang mahalagang posisyon na nangangasiwa ng pangangaral ng pananampalataya sa buong mundo, partikular sa mga bansang may kaunting presensya ng Katolisismo tulad ng Asia at Afrika. Sa posisyong ito, naging mas malalim ang kanyang koneksyon sa iba't ibang bahagi ng simbahan. Kaya naman marami ang naniniwalang siya ay may mataas na tsansa na maging susunod na Santo Papa. Ngunit hindi magiging madali ang daan ni Cardinal Tagle patungo sa pagiging Santo Papa. Sa loob ng Vatican, may dalawang pangunahing kampo, ang progresibo at konserbatibo. Habang si Tagle ay malapit sa mga ideolohiya ni Pope Francis na nakatuon sa social justice at pagtanggap sa LGBTQ+ community, may ilang konserbatibong lider ng simbahan na maaaring tutol sa kanyang pananaw. Isa sa mga posibleng kalaban niya ay si Cardinal Pietro Parolin, ang kasalukuyang Vatican Secretary of State. Kilala siya bilang isang diplomatiko at malapit kay Pope Francis. Kung nais ng simbahan na magkaroon ng continuity sa kasalukuyang pamamahala, si Parolin ay isang malakas na kandidato. Bukod kay Parolin, may iba pang konserbatibong kandidato tulad ni Cardinal Robert Sarah Molagini na mas pinapaboran ang tradisyonal na doktrina ng simbahan. Ano nga ba ang kahalagahan ng halalan sa susunod na Santo Papa? Ano man ang maging resulta ng susunod na conclave, isang bagay ang sigurado, ito ay makakaapekto sa hinaharap ng simbahang Katoliko. Ang tanong, ipagpapatuloy ba ng simbahan ang progresibong direksyon ni Pope Francis o babalik ito sa mas konserbatibong pananaw? Kung si Cardinal Tagle ang mahalal, ito ay magiging isang makasaysayang sandali hindi lamang para sa Pilipinas kundi para sa buong Asya. Ito rin ay isang patunay na ang simbahan ay tunay na isang pandaigdigang institusyon na kinakatawan ang iba't ibang lahi at kultura. Ano sa tingin nyo? May posibilidad ba na si Cardinal Tagle maging susunod na Santo Papa? Ibahagi ang inyong opinion sa comment section at huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang kaalaman tungkol sa relihiyon, kasaysayan at iba pang mahalagang usapin.